Hello, good morning guys. Po-promote ko lang itong sabon na aking nabili dito sa TikTok. Actually, pangalawang beses ko nang bili to. Nakalimutan ko lang mag-post dahil sobrang busy. Eh, naubos na. Kaya ngayon ko na lang ito inopost. Ayan o. Medyo madilim dito sa C R ko kasi nasira yung pundi yung isang ilaw eh. Kaya medyo madilim yung pinalit. Pero okay lang. Oh. Napakaganda nito. Wait, gagamitin ko. Ang lakas maka-blooming nito. Tsaka makaputi. Tsaka yung face mo para talagang soft tingnan. Wait lang ha. Siya nga pala, scrap lang to. Kaya, ang dami mo siyang magagamit. Ah, matagal mo siyang <laughs> matagal mo siyang magagamit. Different size siya. Oh. May ganito. May mga mahahaba din siya. Diba? Maabot sa akin ito ng ano, almost three months. Diba? Pero whole body ko siya ginagamit. Whole body. Ayan, dinadirect ko lang talaga yun sa face ko. Paglalagay. Dinadamay ko yung leeg. Actually, whole body ko nga ito ginagamit. Pero syempre, kakagising ko lang. Kagabi lang, kahapon lang ito dumating. Ganda niya sa balat, promise. Ayan. Diba? Sarap. Hmm. Dinadamay ko talaga yan. Pag tuwing maghihilamos ako. <laughs> Wait lang, pabalaw ako. Hindi ko magamit yung shower ko ngayon, nakafix eh. Kaya, mano-mano tayo ngayon. Diba? <laughs> Ganun lang. Yan, diba? Ganda niya. Madali siya pati makatanggal. Oh. Naka-makeup, naka-makeup ako kanina eh. Kasi laging may lakad tayong abal lingkod. Ayan.
Ganda. Hmm, di ba? Hmm, madilim pa yan dito sa ano, C R ko ngayon. Hindi lalo na kung may ilaw na matino. <laughs> O, diba? Check out nyo lang yellow basket dyan sa baba. Pakaganda niya. Hmm. Glamorosa yan. Kaya magrorosa ang iyong mukha. Rosas. <laughs> Yan lang po. Thank you.